Yan, mga boss, oh.
Dahil kung sa kanila naman ay concern lang sila.
Medyo siya.
Hindi
<laughs> Talab, talab na agad.
Ito po yan eh. Sinabi
Eh, kami, halos kami ni parang hindi na makaubos ng ano.
ito ay hindi ko alam kung ano yan.
Halos kami makaubos.
Galing sa
Ah, mga pulutan naman, oh. May first prize, wala lang sweepstake.
Ito'y hindi dahil kung ano, ito'y para kay kuya.
Ayan, may cake yan. Mm, yan, may oh, tortillas pa, oh. Eh, talagang ano rin. Parang ano rin. Parang mga anak uh, mayaman, eh, mga parang mga pensyonado rin. <laughs> Yeah.
Ay di naintindihan naman.
Pre, tayo ah.
Yeah, kakas invited pala kayo, uh, February twenty-four.
Kausapin si kuya. Oo, sabihin natin kami ang
Yung lahat ng mga limang baboy lang papatay naman. Kasalan.
Kasama ko na si, pa, si Alpe para wala na akong sakit ng ulo.
Ah, pangalan, Yalpe.
Pang-anim.
Yeah. Yeah. May usapan pa yung dalawa. Medyo hindi natin pwedeng i-video. Personal yan. Ito po, ang inyong kapatid, kapuso, kapamilya.
Sa ano, kaya lang, yun nga, naunahan ko alam mo, sa maaga pagdating.
<laughs> Follow na. Bartolome, Batong Bakal.